Ako'y tumututol dyan sa pag-iisipan na yan. Kasi alam mo, Ate Sally, kung kita lang ang gusto ng gobyerno, edi ayusin na lang nila po yung tax collection nila, ayusin po nila iba't ibang mga pwedeng kunan ng income para sa gobyerno, kaysa ilulong nila ang taong bayan
Mhm.
sa sugal para makakita po sila. Biro mo, Ate Sally, nagulat ako sa sinabi nga ni Senator Sherwin Gatchalian, 32 million na po, 32 million Filipinos sa ating populasyon ay nagsusugal dito gamit itong online gaming apps, ang gambling apps.
Oh, Oo. Mhm.
At sana nandun, kasi tatanungin ko din sana yun sa hearing kasi wala po kami eksaktong numero.
Oh. Mhm.
At tatanungin sana namin sa mga e-wallets, mga GCash, Paymaya, kung ilan ba sa kanilang mga subscribers ang naglalaro ng online gambling. Kaya nagulat ako nung nilalabas po ni Senator Gatchalian na galing mismo sa PAGCOR na 32 million na po ang naglalaro o
Hmm. Oo, 32.
Grabe ano?
nalululong dito sa online gambling. Kaya sabi ko nga, are we proud of that? Talagang gusto ba natin gawing ano yan?
Hmm.
Parang i-highlight natin sa buong mundo na almost a third of our population, one-third of our population
Sugarol.
Mm.
ay sugarol, ay
Mhm,
Lulong, oo.
mga gambling addicts.
gambler, oo.
Diyos ko po.
Hmm.
Kaya sabi ko nga, dapat siguro tignan ng PAGCOR ang social cost, ang tinatawag natin social ills. Yung pinarinig natin doon sa hearing, yung mga taong nabiktima dahil nga lulong sa sugal ay
Mm.
Mhm.
nagpakamatay. Yung mga taong lulong sa sugal dahil nag-hold up.
Oo nga.
Biro mo, mga pulis na yun, nag-hold up para makabayad lang sa
Mhm.
Utang.
kanilang mga utang.
Mm.
Mhm.
Nangyari sa amin sa Bukidnon yan. That's a live case. As a matter of fact, Ate Sally, kung mag-Google lang po ang online gambling at tignan ninyo po yung mga news, lalagyan nyo news, halos puno yung balita sa mga suicide, sa
Mhm. Opo. Uh-huh.
Mm.
mga patayan, dahil sa alitan sa premyo, dahil sa nakikidnap po para makabayad lang ng pusta sa online gambling.
Nakawan. Mhm. Mhm.
Dahil ang sanhi po ng online gambling ay nagkakaroon po sila ng malalaking utang.
Mm.
Ang nangyayari po, either magnanakaw po yan or nag-avail nito online loan,
Mhm. Mhm. Mhm.
Mm.
mga lending sa online.
Aya, na ang bilis din umutang.
Nasa totoo lang, oo nga ma'am, eh, umuutang dito sa online, tapos pag hindi makabayad, naku, hinaharas, hinahabol, para mga loan sharks yung pinapanood natin sa mga pelikula
Ang bilis ding umutang. Mhm. Mhm.
Mm.
Mhm.
na kung hindi makabayad, babaliin ang buto, papatayin o kung ano-anong gagawin sa pamilya.
Mhm.
Mm.
Kaya sabi ko, Mas matindi pa to sa POGO eh. Nung sa POGO nga, sabi ko nga dun sa aking explanation, sa aking speech, opening remarks, na parang mas marami yatang namatay na Pilipino dito sa PIGO, sa online gaming, dahil sa suicide, dahil sa pamamaril, dahil sa pagnanakaw, dahil sa kriminalidad, kaysa POGO.
Mhm. Uh-huh. Uh-huh. Mhm. Mhm.
Kasi yung POGO, yung mga Chinese din ang hinahabol nila, di ba? Yung mga sindikatong Chinese,
Oo, sila-sila, oo.
Hmm.
nanghahabol ng Chinese na mga ano nila, biktima.
Hmm.
Ito, Pilipino po sa Pilipino ang patayan, ang kriminalidad, pati yung suicide, nakawawa ka talaga mga kabataan na nag-suicide, nagbibigti, dahil dito sa problemang online gambling.
Hmm.
Kaya sana makita po ito ng PAGCOR at hindi po nilang gawing parang showcase, ika nga, yan ang parang flagship project nila na paramihin ang tao na maglaro <laughs> sa online gambling para kumita ang malaki ang PAGCOR.
Mhm. Mhm. Mhm.
Parang mali yata yan, Ate Sally.
Pero oh.
Hindi tama sa isang gobyerno na yan itutulak nila.